Hi guys! Good day! This is your Miss Universe nine eighty-one, it's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Ang ngayon nakaligo na tayo dahil ang init ng panahon. So we gonna go to farm that I miss farm. So doon, i-update natin kung anong mga kaganapan doon, anong mga bago doon. So may mga bago doon na mga ano daw walk, ano yan? Mga pa hall walk ni Brenda doon sa garden. So mga arc arc and mga bougainvillea kasi kahapon pumunta sila sa nila Ate Celine dyan, shout out! Pumunta sila kahapon sa uh, the, uh, no, Manolo Fortich Bukidnon to get bougainvilleas at ang daming bougainvillea. Ang sarap sa mata, ang ganda sa mata kasi very colorful. So let's wait for Bating to come. Kasi mag-hitch ako sa kanya. May dalang pakalas tayo ng pamasahe. <laughs> And I'm very fresh. Ewan ko I look fresh ba? <laughs> Ano gano'n ka? Today is Friday. Ano naman ako ano? Mga puti-puti. Today is Friday and happy weekends everybody. So kahapon we had just had a very busy day. Kahapon I with my other friends kasi uh, nakaplano na kami noon na magkikibi kami for the cinema. The, um, ano talaga, uh, pinanood namin yung The Final Destination. Ang ganda ng story, ang ganda ng mga twist. Nakakatakot, nakaka... Parang, parang makakasigaw ka sa sinihan talaga. Mm, na parang, ah, nawala yung boses ko sa kasisigaw kah kah kahapon. And, uh, hindi nga kikibi kami with tickets, pamasahe, foods. Ito talaga yung magaganda kasi para hindi ka masyado magasto. Talagang, ang, um, kung, kasi may mga trabaho na eh, so kailangan talaga magkikibi or ano, um, pay for yourself. Parang ganun kasi para hindi na malakihan yung gasto. So, sarap din sa feeling na magkikibi with friends kasi having time with them, bonding with them, di ba? Having memories with them na talagang sulit na sulit ba. So, thank you so much, Mensch! And Ga, so Mems Neil and Ga, um, Bobong. Tagal ni Bating. Hindi ko kasi ako, hindi ko naka-reply sa kanya. So guys, ganon. So we're just waiting for Bating to come para makapunta natin ng farm. So, see ya sa farm! At andun pala siya yung mga ibang akla sa Gingoog. Ah, oo nga, kasi doon nakatrabaho sa Gingoog noon. Doon kami nagpe-fiesta. I forgot na. But dito pala yung fiesta. Akala ko to twenty-five. But I forgot. So ngayon, fiesta twenty-three ngayon. And uh, yeah, umuwi yung bakla. Kasi nag-chat din sa akin yung katrabaho ko noon doon sa Gingoog. Parang hindi ko na lang napansin yung chat niya. Parang hindi ko nabasa kaya hindi ako nakapunta. But now, we're great kasi from Bukid to city kahapon. Bukid no, kasi may birthday ka last day. So na birthday, na-celebrate kami with my foster family doon kasi may birthday. And ngayon naman, ay kahapon, punta na city. Ngayon naman, punta tayo ng farm. So, let's make ourselves busy.
<laughs> See you at the farm. Ah, dito sa farm. So welcome to Hinaguan. So noon dito yan. Ngayon dito na siya. Kasi mataas na siya. Wow. Oo nga. Maganda siya pag mataas. So kinati yung mga flowers kasi ano na siya para ma dili maano dito. Mga flowers para tutubo din naman kasi yan dyan. Yan. So, that's ganda na siya. Oh. Maganda na siya sa picture. Yan. Oh, dito din sa kabila meron. Ah!
Hindi siya worth it na forty thousand pa.
Ayan siya.
Ay, dili na palit anak ko. Pagbago pa mo.
Ayan, may mga bisita. Ayan, bisita today. Oh, si Kwan. Ayan. So, kanina nag-ano kami ng mga ganito, oh. So, this is yung mga kumakatay. So, ginaya din may papunta doon para sa Ark Angel. Para maganda kasi ito pag marami ng bulaklak. Kagaya noon, ngayon, ay ano kasi yun, eh, mga P C ngayon, matibay na siya kasi steel. Yan, mga steel na what I love. Yan, ginayad lang namin to para kumatay. Balat siya. Yan, the new project. Maganda talaga dito. Maganda dito pag-picture sa mga debut, sa mga kasal, di ba? Debut, kasal, ganyan siya. Mas maganda, bongga na siya pag maraming um, bulaklak. Pag kumatay ito, bongga na talaga to kasi ito yung magbibigay color at ganda sa ating ark. Oh, yan. Back. See, mga tanim-tanim. Ayan, meron silang ginagawang signage man siguro ni. Saan ni signage? Eh, saan ni? Ah, ah signage. Yan. Diba? Mga, ano, mga workaholic staff. Alam mo kanya, alam mo kaya ang layo lang, no? Dapat nta yung accessible sa mga tao. So, sige lang. La, taob na po. Richay! Isa may tanong isa. Visit eh. Ah. Pahinga na dito dong.
Yeah. Meron yung mga naliligo din ngayon kasi today is Friday. May mga naliligo. Ah, so bongga ngayon magtanim. Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Guys, Odiva is, wow! Welcome to Madilim at, <laughs> joke lang.
At sexy, naga Barney.
Ah! Very sexy kaya siya. Naka-varnish siya, day.
Mana man?
<laughs> Siya man.
<laughs>
Mura magkuan.
Dili magud mahogany ilang gipalit, natural lang nga varnish. It should be mahogany para
Mo ba?
Mga pa man daw,
dark siya.
Darker siya bitaw.
magpalit pa man daw sila mo ba niyo?
Can you explain that? Unsa man na siya mga book, books ano sa
Um, it's my room, the upper part. The second part is Ma'am Shiji's room.
<laughs> Unsa man na siya?
<laughs>
Ah, dala na mga kawali kina sa mga ilalom jud.
Yes, yung mga hindi gagamitin pang special occasion lang, dito na siya lahat ilagay.
Ah, dyan. Correct. Pero di siya igang na sa
Pero may nagtatalo kanina.
na ana.
Dito daw na part is gamit niya sa pagluluto. Rhea and Ivy nag-aaway sila kasi exclusive lang daw dito.
Ah. Ah, ah, for I.
So bahala na kayo dyan, sino ang mananalo.
Tsada basta kay para ang gamit naradani naradani din ang ang common din to kung maggamit oh magkuha ka sa for general.
Oo, no? Kung magkuha.
Pwede man kinana man na siya kay para makaset.
Dito naman is ang mga books.
<laughs> Mga condiments ay mga ano.
Proud. <laughs> Spices and everything.
Ah, yes.
Canned goods.
Murag giigang siya da sa man eh.
Ay,
Wala.
Ang plano mi daan na open and then
Kung di mo na open.
wala gani na wala na ang panday kay wala siya kasabot.
kay close man siya.
Lagi ang kabalo tsada diri ko kani o kani o kani open. Dili apil ni kay pwede naman iana din sa mga kahoy-kahoy ra. Kay para dara ra dayon ba para hangin jud kaayo.
Dili.
Asa man?
Mga bintana man ni. Heart ang shape.
Ah, ah okay. So mura kag nasa Alice in the Wonderland kitong anak ka queen.
Tsada ang tako nga nag-open na siya o para
Kanta rin ka.
Wait lang.
ang background.
Napay final instruction si Jan, Jo Moments by Janan.
Ansa.
Ano
Mao mo to siya karon ang libat. Ma ano to siya.
Interior design ba siya?
Oh. <laughs> Di akong gitudluan oy sa mga kuan. Relax lang dyan.
Mga color combinations.
Wala pa budget.
<laughs> Ah, sa inyo balay?
Oo, wala pa budget.
Correct. Ano yung mga, oh, mga gamit o hindi ka gamit. Uy, kato mga gubaan na panglabay, panglabay ipangkuan na to uy panghatag.
Lilinis
Kay mo sa balay walay mga naato nga kuan.
Sige.
<laughs> sa, sa balay na iwatan.
Uy, kuha man ni bati ng uban ng mga kuan na.
<laughs> Bako ako ato bigay. Smile. Another pose. Sige pa. Good. Another. Dapat napulo ka ba?
Mana? Taga na kayo.
Yan, ang mga bago nating mga gamit. Uy, maganda to kasi with taklob. Kaya itong uban, way taklob. Yan. Ito, this is the maliit one.
The medial. Ay, itong medial, dahil. Ay, itong malapad, itong kuan di siya lahom. Pero isa lang ni siya ka, kuan sila, kataklo. Mm. Kasi ang ganda dito kasi, na ano na siya ba, oh. Oh, pwede ganyan, oh. Bayet! Maditas-ditas yung handle. <laughs> Mga Galileo, Galileo ba? Ah! Pwede rin dito. Bayet! Tsara ka ay. And meron tayong di naman siya kawali. O sino tawag ani nga kana? Ha? Wok? Hmm. Agay, ginoo ko. Nangabad na tanawa, sorry. Yan, thank you so much, Ate Chona, for this. Ayan, di ba? Pwede natin ikwa. Mm, di ba? Meron dito para sa sabaw. Ah! Dalawa pala to. Ayan, para sa sabaw. Masyalan man di eh. Yan. Kung konting sabaw na ito, kung maramihan light ito, maramihan talaga yung pressure cooker. <laughs> Ah, wala sila kakuan niya eh. Ito, pwede din ito yung taklob. Oh. Ito, ito at ito, yan. Same sila ng takip. Mm. Ito, nag-iisa lang kasi maliit. Ito naman, at yung nasa ilalim, isa lang. Uh, di ba? So, we're gonna put that, this here sa ating bagong cabinet. La. Ah, okay. Dapat ito gani kay para brown jud siya, no. No, dilim na siya. Yan. So, new setup dito. Congrats! Mumay! May, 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 may. Kaon ka, day?